Nakitaan ng pagtaas o pagdami ng mga binabantayang mga parametro ang Bulkang Bulusan sa probinsya ng Sorsogon, dahilan upang itaas sa Alert Level 1 ang status nito. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Mariton Vornas, Chief of Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, tumaas ang carbon dioxide na binubuga ng bulkan at lumagpas din sa baseline ang naitalang volcanic earthquakes, kung saan sa loob ng nakalipas na 24 oras, umabot sa 21 mga pagyanig ang naitala, kung saan karamihan ay volcano tectonic quakes. Maliban dito, na-monitor ng ahensya ang pamamaga sa palibot ng bulkan, partikular na sa bahaging Hilagang Kanluran at Timog Kanluran. Dahil sa nabanggit na mga parametro, mas tumataas din umano ang posibilidad ng pagkakaroon ng phreatic o steam-driven eruption ang Bulkang Bulusan. Kaugnay nito, binigyang diin ng opisyal ang rekomendasyon na iwasan ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone at pinaghahanda rin ang mga residente sa posibilidad ng pagputok nitong bulkan.
Kailangan pong iwasan ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone dahil po meron nga pong tsansa na magkaroon po tayo ng phreatic eruption. Kailangan din po may kahandaan ng ating mga pamayanan sa maaari pong pagputok ng bulkan. Kaya po kailangan ay maging mapagmamahal ng ating mga kababayan sa kanilang paligid. Kung may naririnig po tayo o nakikita po tayong mga nangyayari sa bunganga po ng bulkan o sa taas po ng bulkan ay makipag-ugnayan sa ating Bulusan Volcano Observatory.
Sa kabilang dako, nakitaan din ng PHIVOLCS ng pagtaas ng ilang parametro itong Bulkang Mayon dito naman sa probinsya ng Albay, kung saan umabot sa 100 ang naitalang maliliit na pyroclastic density current o uson at mahigit sa 200 na rockfall events mula nitong Martes hanggang kahapon. Dahil dito, muling binigyang diin ng opisyal na ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone, lalo pa't nananatili itong nasa Alert Level 3. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!